Ayan, punta tayo dito kay Senyor Pedro.
Pa.
Ayan, shout out naman dyan, Senyor. Siya ang aming uh, kusinero.
<laughs>
Saka, saka dishwasher. Ayan, mabait na tao yan.
Hello po. Umaga po.
Ayan, maganda umaga daw sa inyo lahat mga kagarden. Ano? Ayan, maraming salamat, salamat Pedro sa iyong uh, mabuting kalooban sa pagtulong mo sa mga kapatid. Anong masasabi mo, Pedro, sa ngayong panahon tungkol sa iyong paglilingkod sa Panginoon?
Okay po. Basta po nasa Diyos po. Okay lang po. Nasa Diyos na buhay.
Masaya ka ba sa ginagawa mo?
Ay, masaya po. Wala na pong mahihiling pa. <laughs>
Ayan po si kapatid na Pedro ay isa po siyang dati ay mayaman sa mga bagay sa sanglibutan. Ngunit nung makilala niya ang Panginoon, ay <clears throat> iniwanan niya ang lahat para sa Panginoon at naglingkod siya. Ayan.